So, good morning guys. At kami ay papalaot na naman. At uh, alas kwatro trenta na po. Tanghali na. Nagising. Dapat ang alis namin ay alas tres. Ayan, papalabas ng araw sa unahan. At sunrise na. Ayan, good morning, good morning guys. Magandang uh, umaga po sa inyong lahat. Uh, naway uh, tayong lahat po ay uh, ligtas sa anumang uh, kapahamakan. Lantap ang dagat sa ngayon. Ayan, suwabe lang ang hangin. Ang alon ay hindi gaanong kalakasan. Ayan guys, ang aming mga bandera. Tibaw kami ng mga crab, crabs. Sa aming mga crabs trap. Ayan, malakas ang alon. Lumakas. Malakas din po ang hangin. Ayan, pumuputi po sa unahan. Mamaya magtibaw po kami ng ano, ang aming kanuos, pangpusit. Marami-rami ng tinibaw namin. Ayan guys, ang kanuos. Isang timba. Isang timba ang kanuos. Ayan oh. Isang bubo lang yan. Oh. Oh.
Kabig yan, kabig yan.
Sige, sige.
Ay!
Oh. Pulahan. Bitaw, bitaw, bitaw. Sumuka na. Oh.
Kanoos guys. two, four, six, anim. Pulahan. Pulahan pusit. Ah. Apat. Yan. Anim. Malalaki. Arya. Oo. Timba na. Oo, budyok oh. Ayan. Oops. Nahulog na, hulog na, hulog na. Sige.
Alsay mo yan.
Sige.
Patong.
Malalaki. twenty yata. fifteen.
Kasubabay onse.
fifteen. Ayan. Puno. Marami pang batakin. Oh. Hello, good morning, good morning. Ayan, katatapos lang. Ano ba, hapon na ba ngayon? Katatapos lang po namin guys. Ayan na po ang aming huli oh. Dalawang timba at saka ito, ano yan? Ah, ayan ang aming kasag oh. Ayan. Puta na kailan mga kasag ako dyan. Yung dilaw, akin yan. Ayan po ang akin oh, dilaw. Maliliit man pero at least mayroon. Thank you Lord. Ayan ang aming kanoos. Meron pa doon sa ilalim, hindi pa nalinis. Mga kalating timba din yan. Ayan, oh. Wala pa kaming kain yan. Laban kami sa patayan eh. Trabaho patayan, walang kainan. Ayan, tatlo na lang.
Malalaki yan. Iba yung pusit sa amin eh, maliliit. Yan ang pusit. Ilalagay mo na lahat yan, Jap? Ilalagay mo sa ice lahat? Ano, kakain na tayo muna o tapusin muna yan? Alisin mo yung tabo, Jap. Puno kita. Yan yung tabo, tabo. Yan, yan, alisin mo. Ayan, ang, kano, ang aming kasag. Ayan guys, oh, ang laki oh. Hinawakan ni Japong, ang laki oh. Siguro may isang kilohin. Ayan oh. Oh, kita mo na kung gaano kalapad, didangkalin mo. <laughs> Isang dangkal, laki oh, guys. Ayan oh. Gaano kahaba yan oh. Kita mo na. <laughs> Ang laki. Sawa ka dyan. Ay, kakain na kami. Ay, humangin-hangin pa. Pauwi na kami guys.